Hello guys! Good day po sa ating pong lahat. Ngayon naman po is may gagawin naman po tayo. Kung nakikita po ninyo, nagwawalis po ako sa ilalim po ng ating hagdan. Kasi nga, syempre, sobrang alikabok na po. So, kinakailangan po nating walisan. Hindi lang naman po porket malikabok ay tsaka lang po tayo maglilinis. So, need po natin talagang maglinis para maging malinis po ang ating pong tinitirhan. Kahit pa hindi iyo, kahit pa sa iyo, or iyong iyo yung bahay. You need to clean your area. So yan, nagwawalis po ako dyan dahil po medyo marami na pong alikabok at may mga langgam po dyan. Kaya need po nating maglinis. Kung makikita po ninyo, yan, natapos na po ko sa paglilinis at ayan, ang ginawa ko is yung lamesa ay nilagay ko dyan sa gilid. Sa ngayon naman po is maglalagay po tayo ng, maya-maya maglalagay po tayo ng floor wax dyan sa hagdan. Pansamantalang lilinisin po muna natin kasi dyan din po is may mga langgam din po. Hindi ko alam bakit ganun. Diba? Sa bagay kasi, ang bahay na ito is wala pa pong pintura, wala pang tiles, kumbaga starter pa lang po siya. Bare type lang po, wala pa po siyang paint. Hopefully soon, pag makabudget na po tayo, bibili po tayo ng pintura. So magpipintura po tayo para po maging maaliwalas ang ating pong pamamahay. Yan po, winawalis ko na po, tinatanggalan ko po ng alikabok kasi nga maalikabok po, lalong-lalo na dyan, malapit po sa may bintana at malapit po sa may kalsada. Kaya nagiging maalikabok gawa ng malakas ang hangin. <laughs> Walis-walis po tayo pag may time. Huwag po nating hayaang maging madumi ang ating bahay. Lalong-lalo na po pag dyan po kayo nakatira, kinakailangan po nating maglinis. Hindi ko naman sinasabi na magsitulog lang kayo. Kaya ayan, nilagay ko na po yung dustpan doon sa labas at mag-start na po tayong maglagay ng floor wax. Ayan na po. O, di ba? Binilisan ko na para mabilis po tayong matapos. Ayan, start po ako dun sa pinakaunang-unang baitang ng hagdan hanggang dyan, pababa sa hagdan ng semento. Ayan.
O, diba? Kasi maalikabok na po yan. Nilalagyan ko po yan talaga ng floor wax kasi nga ano siya, kahoy. Minsan namumuti-muti kasi nga gawa ng alikabok. Ayan. So, ayan ang aking pong mga shoes, tsinelas, nandyan sa gilid ng hagdan kasi wala pa po akong shoe rack. O, diba? Bibili pa ako ng shoe rack. Yan, malapit na po tayong matapos. Mga ilang baitang na lang po yan. Sige lang, sige lang. Diba? Ganyan po. Linis-linis din po pag may time. Kahit pa sabihin na hindi mo bahay, kinakailangan kumilos po tayo. Huwag naman po natin iasa lang sa may-ari na maglilinis. Ano naman ang ano mo dyan, ang silbi mo kung nakatira ka tapos hindi ka naman kikilos, ano ka? Donya, ikaw yung may-ari. Yung mga may-ari nga, gumagawa, gumagalaw, ikaw pa, diba? So, galaw-galaw din pag may time, diba? Exercise na rin yan. So, yun po ay yung trapal. In-order ko po rin yan sa TikTok. Kaso nga lang, mali yung na-order ko, maliit. Akala ko, 4x6, 4, ano na yun, 4 yards, tapos per 6 yards. Yung pala, inches, ay feet. So, maliit lang, 4 by 6 feet. So, maliit. Malapit na tayong matapos. Isang baitang na lang po yan na kahoy. Then, dito na po tayo sa semento. Ayan. Balik na naman natin ang trapal. Iyan po ay nilalagay ko po sa pinto. Gawa pag naulan, nababasa po yung pintuan. Yan. Nasa, ano na tayo? Semento. So, malapit na po yan. Matapos, ano ba, bilisan mo. Ang kupad-kupad mong kumilos. <laughs> Yan, maglinis ka ha. Maglagay ka ng floor wax. Hindi pa upo-upo ka lang. Wala ka namang ginagawa. Char.
No, malapit na po tayo dyan matapos. Dalawang baitang na lang po yan. At matatapos na po natin ang paglalagay ng floor wax. Ayan, meron po ako nilagay na mga halaman. Yan po ay espada or snake plant na ibang kulay. Nagpapaganda po yan ng vibes dito po sa loob ng bahay. Para din po gumanda po yung ambience ng bahay po natin, lagyan po natin ng indoor plant. Para po masipsip po nila ang mga negative vibes. At ang matitira lang po is mga positive vibes. O, di ba? Parang akala mo'y pagod na pagod siya. <laughs> Nag-floor wax lang yan, pero akala mo'y pagod na pagod. O, di ba? Serious siya. Serious. Seryoso po siya habang siya ay naglalagay ng floor wax. Yan po, last na po. Yan, pan last na po na lalagyan po natin ng floor wax. Ayan. Ililipat ko na po ang isa pang halaman dahil yung pinaka-last na baitang na sementong hagdan ay lalagyan po natin ng floor wax. Ayan po. Ayan, bakit ka titingin? <laughs> Titingin-tingin ka pa eh. Maglagay ka na ng floor wax para matapos na. Yan, sa puntong pong yan ay malapit na pong matapos ang paglalagay po ng floor wax. O, di ba? Makintab na naman ang ating pong hagdan. Ayan, papakita ko lang po sa inyo na yan po ay isang uri ng plant. Siyempre, alangan naman. So, hindi mo alam kung paano mo ilalagay. <laughs> Ayan po, tapos na po tayong maglagay ng floor wax. Dinodoble ko na lang po yan. Ayan. Oh, titingin-tingin na naman. So, ayan. Tapos na tayo naglagay ng floor wax. Nilalagyan ko talaga ito ng floor wax yung hagdan para kahit paano umano yung kulay niya kasi nilagyan ko na ito ng varnish. So, yung hagdan na naman, nilagyan ko ng floor wax. Tapos, next time, dito na naman, maglilinis tayo dito. At pag may budget na tayo, magpipintura tayo ng ating wall. Kaya, thank you, thank you very much sa inyong panonood sa aking pong vlog. Maraming maraming salamat po. Nice. Good day po sa lahat. Bye-bye! Ayan na po ang finished product. Makikita po natin na makintab na po siya. Ayan, kahit semento o kahoy. Ayan. So, thank you, thank you very much sa panonood po ng aking vlog. Like, share, and comment. Subscribe na po.